Happy happy weekend po! Muli ang pagbati ng magandang araw. Magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon. Kumusta po kayo? Ang Kanto-Tejero Channel po ay patuloy na gumagawa ng mga contents para sa interes ng ating mas nakararaming mamamayan. Ito po ang dahilan kung bakit pinipilit natin na magkaroon ng mga twist ang mga vlogs na aking ina-upload. Kung dati ay pure motovlog lamang at konting introduction ang uh, laman ng aking mga vlogs. Ngayon ay nilalapatan natin ng komentaryo, saloobin at pananaw ng isang karaniwang mamamayan. Malamang ay marami sa inyo na nakakapanood ng vlog na ito ay parehas ko ng paningin o pananaw sa mga issues na ating tinatalakay sa saliw ng isang motovlog. Magbibigay naman po ako ng aking personal na pananaw o opinyon sa tatlong maiinit na balita na pinag-usapan o pinag-uusapan pa ngayong huling linggo ng Hunyo taong kasalukuyan. Habang mapapanood ang mga magagandang tanawin sa aming uh, road trip mula Barangay Conchu, Trece Martires, going to Amadeo, Cavite. Parte po ito ng aming biyahe papunta naman sa Tagaytay para mamasyal at humigop ng sabaw ng bulalo. Big loud shout out sa mga kasama kong mga lead riders ng Wagas Riders Club. Sa pangunguna ni Shalamoto Lead Rider, kay B P J M, kay board member Papa Sam, at sa kanyang O B R or Official Bag Ride, kay Marshal J C, at uh, sa kanilang bagong member na si Lead Rider Leia.
Mga kakanto, ito po ang uh, tatlong napili kong uh, mga maiinit na balita na pinag-uusapan hanggang ngayon dito sa Pinas. Magbibigay ako ng uh, detalye at opinion mamaya. Unahin na natin ang top three, then top two, at top one. Ang top three ay Mag-aamang Duterte tatakbo bilang uh, senador sa twenty twenty-five midterm election. Ang top two, extradition request ng Pinas para kay ex-congressman Arnolfo Teves, approve na ng Timor-Leste government. At ang pinakamainit, Mayor Alice Guo, checkmate na. Bago po tayo magpatuloy sa talakayan, ay muli po akong uh, nag-aanyaya sa inyo na makilahok, makialam, at suportahan ang aming advokasya, ang pagtataguyod ng katotohanan, paglaban sa fake news at disinformation. Makakatulong po kayo sa pamamagitan ng panonood ng aming mga vlogs or contents. Ang tuloy-tuloy na panonood at di pag-skip ng mga ads ay malaking tulong na po ito sa amin. Lalo na kung i-share pa ninyo sa inyong mga kaibigan. Balik na po tayo sa ating topic, ang top three. Matapos magbitiw ni V P Sara na walang H sa DepEd at uh, N T F L C A C, ay nag-anunsyo na natatakbo daw ang kanyang dalawang kapatid at ang kanyang amang si former President Rodrigo Duterte bilang uh, senador sa twenty twenty-five midterm election. Wala naman daw problema ito sa pananaw ni P B B M dahil karapatan nila ito bilang mamamayan ng isang demokratikong bansa. May nagsasabi na pamumulitika na ito kahit uh, sa twenty twenty-five pa ang eleksyon. Malayo pa daw ang eleksyon. Ang masasabi ko naman ay marahil ay marami sa inyo ay ganito din ang pananaw. Kung totoo ito na tatakbo ang mga Duterte or ang tinatawag na nila ngayong uh, Duterte three, ay isa itong matinding paghamak, pag-insulto sa ating konstitusyon at sa talino nating mga botante sa pagpili ng mga uupo sa ating gobyerno.
Bakit paghamak or pag-insulto sa konstitusyon? Dahil sa ipinagbabawal ng ating konstitusyon ang political clan or dynasty. Ang pagtakbo ng isang pamilya sa mga pampublikong posisyon ng sabay-sabay. Dahil majority ng ating mga congressman at senador ay galing sa political clan or dynasty, ay nasa thirty-seven years na na walang gumagawa o sabihin natin walang pinapasang batas para dito. Kaya po hindi ako boboto ng kandidato na galing sa political dynasty. Napatunayan na natin na walang magandang idulot ang politikong ito sa pag-unlad ng ating bansa. Tungkol naman sa dating Congressman Arnolfo Teves. Nito lang Huwebes, June twenty-seven, twenty twenty-four ay kinumpirma ng D O J na inaprobahan na ng uh, government ng uh, Timor-Leste ang request ng Pilipinas para ma-extradite si dating Congressman Teves. Para sa akin, ito ay positive development sa ating justice system. Bagamat napaulat na laya pa din si uh, Teves, ay kailangang arestuhin ulit. At masaya ako dahil uh, kahit papaano ay naging patas ang Timor-Leste sa due process. Ibinigay kay uh, Teves ang uh, lahat ng avenue ng due process kahit sa tingin ko ay hindi lahat ng Pilipino ay kaya makakuha ng ganitong overwhelming due process. Ibig kong sabihin, kapag tulad natin na ordinaryong mamamayan na isang kahig, isang tuka, ay kaya ba nating maka-afford ng uh, mamahaling abogado tulad ni Attorney Topacio at iba pang mamahaling abogado sa Timor-Leste? So yung due process pala madalas ay para lamang sa mga mayayaman. Hindi pa dyan nagtatapos ang mga available remedies ni Congressman Teves. Abangan natin pag-uwi niya dito sa Pinas. Marami pa siyang mga legal option para iwasan o hindi harapin ang mga paratang sa kanya. Dumako na tayo sa pinakamainit na balita. Mayor Alice Guo, checkmate na. Ano po ang aking ibig sabihin? Sa paglabas po ng confirmation ng N B I na si Mayor Alice Guo at Guo Huaping ay nagtataglay ng iisang fingerprint sang-ayon sa pagsusuri sa pamamagitan ng tinatawag nilang uh, dactyloscopy o ridgeology o ang tinatawag na hand print identification. Ito po ang scientifically proven na pamamaraan ng pagkilala sa pagkakaiba-iba ng mga pagkatao at hanggang ngayon ay kinikilala ng mga korte sa buong mundo.
Kaya nasabi ko na checkmate na siya o wala nang kawala sa batas. Pinapatunayan nito na si Mayor Alice Guo ay isang fake na Pilipino at matagal na nilang niloloko ang sambayanang Pilipino. Sa aking pananaw ay hindi ito mangyayari o hindi makakakuha ng Filipino citizenship si Mayor o ang ating mga kababayan na nagtatrabaho sa opisina ng gobyerno ay hindi na natatapalan ng kwarta. Malinaw naman na nagsimula ang lahat sa live birth registration sa isang local government ng Tarlac. Hindi ako naniniwala na inosente o hindi alam ng civil registrar na nagpapalusot lamang ang tatay ni Mayor Alice Guo the time na nag-apply siya ng late live birth registration. Hindi naman tanga ang mga Pilipino, pero ang masakit aminin ay natatapalan po ng kwarta ang ilan sa mga government employee natin, lalo na ang ating mga politiko. Kahit na ang kapalit nito ay inilalagay nila ang ating bansa sa pangseguridad na kompromiso, National Security Compromise, kumbaga. Nakakatakot isipin na umabot na sa pinakamataas na posisyon ng gobyerno sa Pilipinas ang kontrol ng China. Hindi kaya noong nakaraang administrasyon ay umabot na sa national level ang tapalan ng pera para makakuha ng impluwensya ang China at itaguyod ang interes nito? Masasabi ba natin na ang mga sumusunod ay indikasyon na nangyari na ito? Ang harap-harapan na public pronouncement ng dating Pangulo na gusto na niyang maging province of China ang Pilipinas. Ang pagpapahinto niya ng pagpapatrolya ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Ang pagpapabaya niya upang kalawangin ang B R P Sierra Madre. At ang hindi ko makuna ng paliwanag ay ang pagpayag niya na mangisda ang mga Chinese sa ating exclusive economic zone. O asan yung exclusive dun sa E E C kung may mga Chinese na nangingisda dito? Ano kaya ang naging motivation ng dating presidente na gawin ang mga katraidorang ito? Malinaw naman ang ating mga ebidensya na sinang-ayunan ng Permanent Court of Arbitration ng The Hague na atin ang West Philippine Sea. Bakit nakuha niyang isuko sa China ang panalong ito? Isa lamang po ang aking naiisip na motivation niya. At sigurado ako na marami sa inyo ay yan din ang naiisip.
Malaki po ang damage na iniwan ng dating presidente sa ating bansa at ngayon ay inaani na natin ito. Mula sa drug war, Pogo at ang uh, West Philippine Sea. Ngayon, tatanungin ko kayo, kakayanin pa ba ng Pilipinas na magkaroon ng ganitong presidente? Nakita na natin ang bunga na o epekto. Nasubukan na natin, uulitin pa ba natin ito? Bayan ko, gising! Gumising na po tayo. Patunayan natin na natuto na tayo. Patunayan natin na marunong tayong magtanda. At ipakita natin yan sa twenty twenty-five midterm election. Basta galing sa dynasty, ikis yan. Basta naging maka-China siya, ikis yan.